Only the state can file a case against Mr. Duterte. The state, ano? Ngayon, pag tinatanong nyo, bakit hindi nyo kinakasuhan yung ano, tanungin nyo si Secretary Remulla. Siya yung DOJ, merong motu proprio. Dapat siya yung nagpa-file, kaso sa tagal-tagal na, wala naman, no? Ngayon, meron tayong batas, no? Meron tayong batas yung Republic Act 9851 na ito yung nagde-define ng mga iba't ibang krimen like crimes against humanity, kung ano-ano man, na sinasabi doon sa jurisdiction, ito nga yung basis ng tweet ko kahapon, na yung Estado, kagaya nito, Marcos administration, bago na, pwede nilang, kasi sinabi may dispense, meaning pwede na silang hindi mag-imbestiga o mag-prosecute kung meron nang nag-iimbestiga na international tribunal. Tapos sinabi pa ron na kung meron na nag-iimbestiga, pwedeng isurrender na lang ng Estado ang mga akusadong ito doon sa international tribunal na nag-iimbestiga. So maliwanag, hindi po ito unconstitutional, hindi ito bawal, hindi ito pagsusurrender ng sovereignty. Batas po ng Pilipinas yan. Naipasa to noong year 2009. Yun po.
Okay, malinaw po yun, no, legally. Pero politically, alam po natin na matindi po implications niya, no? Why would, kung kayo naman si President Marcos Jr., why would you cooperate and surrender sina Duterte sa ICC? Ano yung magiging impact ng politically sa kanya?
Marami yun, ano? Maraming implications. Yun yung kailangan niyang balabalansehin. Ano ba? Magagalit ba yung taong bayan? Pero, on the other hand, pagka nag-issue ng warrant dyan, tapos siya ay nagko-cover pa, tatamaan naman yung kanyang reputation sa international community. Di ba? Malay mo, may makaakibat na mga trade, ano yan, concessions, kung ano man. At bakit nga naman din niya, at the end of the day, bakit nga naman niya poproteksyonan itong si Mr. Duterte na nananawagan ng ouster? Di ba? Civil disobedience, withdrawal of support, coup d'etat. Bakit niya susuportahan that very same person na gusto siyang patalsikin, di ba? Babala-balansehin ni President Marcos yan at the proper time. Kasi yung mga ganyan, political wins, nag-shift.
So kung the political winds are favorable at the time of the issuance of the warrant to surrender him, baka ganun ang mangyari. If not, baka hindi, hindi muna. So maraming ano yan, permutations.
Okay. Ang claim ng iba, including itong si former human rights lawyer turned rabid Duterte defender, eh magkakagulo raw pag nangyari yan, pag pinaaresto ng Marcos administration o nag-cooperate sila in case maglabas ng arrest warrant against Duterte. Do you agree? Magkakagulo?
Yan yung kanilang narrative, no? Yan yung kumbaga drum beating, no? O nila parang they're threatening. Kaso personally, I believe it's a bluff, no? I don't think people will go out in the streets para lulupasay para kay Mr. Duterte. Hindi, kasi at the end of the day, ano bang ginawa nitong mama nito sa Pilipinas? Umasenso ba kayo dito sa 6 na taon ni Mr. Duterte o mas humirap yung buhay? Tatandaan nila nung panahon ng pandemic kung paano pinahirapan, paano minishandle ni Duterte yung ating ekonomiya at ganong hirap ng buhay noon. Yun ang binigay. Ito na lang jeepney modernization na ito na pinoproblema ng mga jeepney drivers. Kaninong brainchild yan? Kay Duterte yan. Bakit? Kasi ang laki ng kita eh. Yung contact nila ng mga contractors, 1 million per unit ng jeep ang kikitain nila. Talagang nagkukumahog sila. Yan yung mga sample dyan. Ilan pa yung pinapatay, di ba? So, bakit nila ngayon gagawin? Alam nyo, karamihan ng mga tinitignan namin, ano, karamihan ng mga trolls na nagde-defend kay Duterte, mga nasa abroad, no, yung mga hindi alam yung tunay na sitwasyon dito, or yung mga nasa Davao, yung mga taga Davao. So, ganon yung profile ng mga may ingay ngayon sa social media. But by and large, the Filipino has moved on. And in fact, we've been doing surveys the past few quarters about this very question tungkol sa ICC. So kung anong opinion nila.
Ano yung tanong specifically? Na kung sakaling ipaaresto, magagalit sila? Parang gano'n?
Oo, andito eh. So, ano ang pananaw mo sa nalalapit na pag-aresto ng International Criminal Court or ICC kay dating Pangulong Duterte? No? So, yeah, it's not even Ano eh, 35% ang hindi sang-ayon eh, no? Ang dami nung walang opinion, more than majority, and this was last August. So we were tracking, and in fact, by next week magra-run ulit kami about it, makikita namin. So pag bumaba ng bumaba yan, makikita doon. Kung mga nasa 10-15% lang ang hindi sang-ayon, eh wala na. Tapos na ang boxing. Yun yun.
So mukhang ano, mukhang made up ba yan or artificial or even exaggerated yung mga pinapalutang na subukan niyo ipaaresto si Duterte, magkakagulo?
I believe so, no? I believe itong mga trolls na mga maingay, yung mga supporters niya, eh nagsasuffer dun sa echo chamber syndrome na ganun na nangyari nung panahon ni Duterte, doon naman sa minority, na pag kayo-kayo'y nagkakarinigan, akala nyo ang dami na, pero yun pala, ilan lang kayo, no? Kaya subukan nilang magpatawag ng rally dyan sa EDSA. Malabo, siguro aalog-alog yan.
Ito pa lang nabanggit nyo, no? Although this is pretty obvious naman, di ba? Yung panawagan ng civil disobedience, tapos si former President Duterte bumabanat kay BBM, tapos si Sara Duterte, di ba? Publicly, sinalungat si BBM doon sa kanyang planong pag-pa-resume ng official ng ano, no? Peace talks with the NDFP. Di ba? Sabi niya, that's an agreement with the devil. Itong mga action na yan, ano bang basa niyo dyan? Konektado ba yan doon sa fear nila na baka nga nagko-cooperate na si BBM at ipaaresto yung Rodrigo Duterte?
Ano na yan? Actually, afterthought na lang yan. But the attacks, the undermining of the Marcos administration came much earlier. In fact, napag-usapan natin yan dito sa programa mo, Christian, na nagsimula ito nung nahuli yung droga, yung 990 kilos na na-involve yung mga ilang mga police generals and colonels na part nung Davao Group ni Duterte, no? Yun yung criminal enterprise niya eh. Nung siya'y nakapwesto, protektado yun lahat eh. Pero nung nawala na siya, akala nila tuloy-tuloy lang. Eh, hinuli sila, no? So, na-expose ngayon, nagkakasuhan. Itong mga generals na to ngayon, sumasaklolo kay Duterte kasi pagka hindi niya ito na proteksyonan, legally, eh, ituturo siya noon na sila may-ari, no?